So welcome to Cabanatuan. Ayun o, dito tayo sa may Sumacab Este. Bale, malayo yung hotel na pinagstayan namin ng Gaspol. 7 kilometers. Simula dito hanggang dun sa Wheeltek Cabanatuan. So, punta tayo doon kasi magpapa-PRI na tayo ng motor. No? <laughs> Time check, mag-aalas 6 na pala, mag-aalas 6 na. Biyahe muna tayo. Punta tayo ng Wheeltek Cabanatuan. Let's go! Ang araw oh. Siyempre, kasama pala natin si Boss Batusay kasi siya yung kaduo natin. So may napansin ako dito sa Cabanatuan. Buti pa yung mga tricycle dito, nasa gilid lang pag nagda-drive sila. May nasa gilid lang. Hindi sila gumigitna. O, diba? Dapat ganun lang. Hindi nasa gitna yung mga tricycle. No? Ayun yung sunset oh, ganda. Oh. So yun na pala, kaya pala nasa gilid na yung mga motor ngayon, yung mga tricycle kasi sinabi na ng city ordinance na dapat sa gilid lang sila. Pang overtaking lane lang talaga yung sa gitna. Bawal na rin talaga sila sa magtagal sa gitna. So inuhuli na yung mga tricycle kapag gumigitna sila.
May pili
Marami, marami rin pasaway talaga, no? Tricycle.
Kumikita rin kahit
Oh. So ayan, kaya pala ang ganda na tignan, nasa gilid lang yung mga tricycle. Hindi na masyadong nahassle yung mga sasakyan. No, ayun, oh, mga sasakyan, dire-diretso na lang sila. So, ayos yan, ayos yan. Ang ganda, ang ganda. <laughs> Ayan. Dito na tayo sa may Wheeltek Cabanatuan at pupuntahan natin yung motor natin kasi ipi-PRI ni Boss Raven. <laughs> Let's go! Ano, ang daming motor oh.
Grabe, oh, daming solo. Solo.
Hey. So dito yung mga solo.
Dami oh.
Diyan. Ano, tingnan ko gaano kadami yan.
Mga ilan libo ba to? Ilan ba ang ano ngayon, bro?
Tapos dito yung pillion.
1,000.
Dito kami pwesto ni Boss Batusay. Tapos doon banda, group of 5. Ito yung mga motor namin. Ala, nawala yung karton. Ayan. Ang dalawa oh. So ayan, meron nang nakadikit na sticker dito. Tapos Team Graffiti dito.
Dapat ito dito na lang.
Tapos ano to? Ano ba to? Pang oras?
Parang ano nila, oo, scan.
No? Lipat ko kaya.
Lipat mo.
So ayan, na-check na yung motor natin. Siyempre ORCR, driver's license, auxiliary light, helmet, jacket, pants, gloves. Meron na tayo niyan yung sa jacket. May mga padded pants at padded jacket naman tayo yan. Sa motor naman, kompleto na. Let's go! Tapos, bibigyan na natin dito para makuha na natin yung kits. Tayo sa duo, syempre. Boss Batusay, kunin natin yung kits natin.
<laughs>
Shoutout nga pala kay Boss Parak sa...
So, nakuha na natin yung mga kits. Siyempre, itong vest natin. Ayan. Isa na lang yung size. Large. Tapos, siyempre yung t-shirt. At itong may gift check galing ng DeFi Customs. Tapos, yung mga stickers. Siyempre, 672 tayo. Ayan, 672. And yung maging passport natin. Ayan. So, mamaya mag-ready na rin kami maya-maya. Alas 10 yung take off natin. At ready na tayo para sa endurance na to. Let's go!